Hello mga friends, good morning. Mao ni akong sud-an karon. Wa lain in town. Hmm. Wa lain nga sud-an, mao ra gyud ni. Salamat lang sa Ginoo nga napatay gi kaon. Mao ni akong sud-an, paksiw. Hmm. Mangaon ta. Mangaon ta ninyo mga friends. Mangaon ta ninyo. Dali, balik ko ninyo kaon kay nagsulo-sulo lang ko diri. Mangaon ta. Salamat lang ta kay bisan kani lang. Dako nin busog nato ning kaon. Sud-an man gani kog sibuyas usahay. Mm. Amo ko kapalit og pipino, lami na nay pipino. Mm, kaon. Kaon ta.